Hi guys, nandito tayo ngayon sa may Davao City area na kung saan dito nga pala yan sa may Quezon Park at ito yung Rizal Park. Nakatatapos lang ng event natin dito sa taon-taong event ng Pasko Fiesta ng Davao City 2025. So tara, samahan niyo ako. Dito tayo sa may Quezon Park. So napakaganda dito, marami mga bilihan. Di ba, bili ka ng ice cream, bili ka ng mga food trip. At syempre, kanina, nag-launch tayo ng matinding bus ng Davao City. Ayan, oh. At ang daming tao dito. Napakaganda dito. Pasko Fiesta. Ayan yung kanilang Christmas tree. Tapos pwede ka pang pumasok dito sa loob ng kanilang area. Yan, oh. Pwede ka mag-picture-picture. Katulad na lang nito. Yan. So ito yung view dito sa Pasko Fiesta. Pinaka-Christmas tree nila gawa sa kawayan. Ayan, oh. Diba? So may entrance doon, may entrance dito, may entrance doon, pati sa kabila. Tapos may mga regalo pa dito, guys, na nakalagay. Ang dami rin mga bata. Ayan, oh. O, di ba? Mga regalo. Ayan, ito yung mga regalo dito, oh. Tapos may kalabaw pa na pwede ka magpicture dito sa may matinding kalabaw. Ayan, oh. O, di ba? Dito lang yan sa may Davao City. So ano pang hinihintay mo kung gusto mo rin makapunta dito, dito sa lungsod ng Davao City, siguradong sure ball, garantisado. Let's go! Nag-launch na ang kanilang mga lights. Nag-open na dito yan sa may Davao City Hall. At syempre, ang 10 bus, na modern bus dito sa Davao City na libreng sakay. 5 p.m. to 9 p.m. So ito yung kanilang mga bus dito, guys, na kung saan pangmatindihan ang mga bus. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano? O, imagine mo, oh. So ito na guys, yung mga bus dito. Na kung saan kumpleto, maganda yung quality, at talagang sigurado. Dito lang yan sa Davao City. So, ang pera na binili dito sa mga bus na to, guys, is galing sa pera ng gobyerno dito sa Davao City lang mismo. So, ano pang hinihintay nyo? Nasa Davao City, sure ball na sigurado. Let's go! Hi guys, nandito tayo ngayon sa may Pedro Street na kung saan naka-underground na ang kanilang mga wire at makikita mo naman guys, oh, kitang-kita mo dito sa street na to, wala nang wire na makikita dito sa lugar na to. At ang good news yan guys, isa pala to sa pinakaunang street ng Davao City dito sa lungsod ng Davao. So kung gusto mo rin makapunta dito na parang ma-feel mo na parang nasa ibang bansa ka na guys, dito lang yan sa may street ng San Pedro Street, Davao City, na kung saan dito ni-launch ang mga libreng bus. Ayan, ang mga libreng bus dito sa Davao City. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! Sure ball na, sigurado pa.